Hello mga langga! Welcome back po ulit sa aking channel. So, uh, mga langga, niyaron ko sa akong party, no? So, I try my best mga langga to speak in Tagalog. Eh, kasi may nagko-comments na uh, hindi daw nila ako maintindihan kasi ibig naman sabihin kasi mostly naman sa mga subscriber ko is mga Tagalog. So, when I started uh, YouTube is mga Tagalog ang aking mga nakasalamuha. So, ngayon mga langga, uh, talagang I will try. So, mga langga, pag-usapan natin, pag-usapan natin ay, eh, pag-usapan natin yung tungkol sa AFAM ba. Yung asawa ko mga langga, ichinichismis siya sa mga taong, alam mo, yung nagpakilala sa amin, yung nag, ano ba, sometimes nagmi-make up ako langga kasi, siyempre, Valentine's Day, o oh, Happy Valentine's pala sa lahat. So, ang asawa ko langga is, um, chinichismis siya na madamot or whatever. So, ang daming mga ano ba, yung, alam mo yung mga taong, uh, um, ibig sabihin na parang mga naiinggit or ganun. Sinabihan na hindi daw ako mabigyan ng magandang kinabukasan, hindi daw ako mabigyan ng mga bagay na gusto ko. So mga langga, ako hindi ako materialistic. So, nagtatrabaho ako sa Bahrain, sa Kuwait for twenty-one years in total. So, hindi ako material... Siyempre, gustong-gusto ko rin na may ganito, ganyan, ganyan, pero hindi ko inano yung sarili ko sa mga bagay na hindi ko kayang abutin. So, ngayon mga langga, yung nag-asawa kami langga, ah, before, nag, nag, nagkakilala pa kami langga, nasabi na siya sa akin mga langga na itong farm na, na, na naangkin niya is hindi niya minana sa kanyang mga magulang. So, sariling sikap niya ito langga. So, in total langga is na mayroon siyang one hundred acres which is forty-two hectares sa atin. Pero, mm, hindi talaga niya ibinalandra. Binalandra eh. Inano na mayroon siyang ganito, ganyan kasi hindi siya ano sa, oh, ba pa na ba ko langga? Hindi siya ano sa mga social media kasi kung hindi naman dahil sa akin, hindi naman siya pumasok sa mundo ng um, yung sa Facebook. Kasi nung nagkakilala kami, pinakilala kami, wala siya sa Facebook, sa email kami. Tapos, nagtaka siya kung paano, paano kami magkausap. Kaya nagkapa-install siya ng, ng sarili niyang account. So, ngayon mga langga, nasa Bahrain pa ako mga langga. Ayun na. So, umuwi ako ng Pilipinas noong twenty twenty-one kasi Nagbakasyon. Tapos, hindi ko naman akalain na yung magiging kami, kasi puro biro kami. Tapos, yung chismis na nag, nag-circulate na hindi daw ako mabigyan ng ganito, ganyan, ganyan. Siya daw nabigyan ng mga ganito, ganyan, ganyan. Ako mga langga, kahit may magbinigay ang asawa ko langga, hindi ko siya inano sa social media dahil ang asawa ko is ayaw niya sa social media kasi gusto niya talaga niya na, na private yung life. So, nang nasa Pilipinas ako mga langga, siya yung gumasto sa aking uh, annulment, lahat-lahat. Hey. Siya yung gumasto sa aking annulment mga langga, lahat na. Tapos, nung nasa Pilipinas ako, syempre, naghintay ako ng result ng aming annulment, mga ganun. Kasi may plano na talaga kami na, nung umuwi ako na, ah, pakasal, pakasal tayo. Di, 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 wala talaga sa isip ko na tutuhanin niya yun. Ngayon mga langga, alangan naman kung sabihin ko mga langga na nabigyan ako nito, charot. Oo langga, kasi ano, kasi sinabi na, nakita mo lang sa, sa ring, sa, sa finger ko daw, nakita ko lang daw yun, yung engagement ring at saka yung, ano, uh, wedding ring. Wala daw akong ibang alahas kasi madamot daw yung aking afam. Sa totoo lang langga, hindi siya madamot langga. Na-prove na langga kasi nung nasa Pilipinas ako langga, yung pag-alis-alis namin ng pamilya, pumunta kami ng mga malalayo, yung mga beach, and ganon. Ang nag, siya talaga lahat gumagastos mga langga. So, ngayon langga, hindi siya matawag na ano, hindi siya matatawag na uh, madamot kasi grabe ang ano langga, grabe ang grabe siya kung maka, makabigay. Pero hindi ko naman, ayaw naman niya na na sabihin sa mga mga tao, sabihin sa social media kung anong mayroon kami. Kasi hindi daw maganda sa tingin kasi hindi daw lahat yung nabanggugustuhan ka. Kasi halimbawa, tulad ng mga may may meron, mga mga walang-wala tapos makita ka na nag nag liwaliw, parang parang ganun yung ano niya ba. Mm. So kaya mm, mga langga, mm, kaya ganun siya langga na ayaw niya sa mga ganyan-ganyan. Kaya sabi niya, sabi niya, babe, kung anong mayroon tayo, wag natin i-ano sa sa social media. Mas maganda yung, okay na ba yung pag ano ko langga? Mas maganda na yung private kasi ano, ano, oh. Kung nakikita niyo naman, nakikita niyo naman, para si Annabel Rama na, nakita niyo naman, nakita niyo naman. Di langga. Kasi ayaw niya langga. Kaya yung sa YouTube, puro lang ako ang nandoon. Tapos wala akong upload na uh, nagpunta kami ng restaurant, kumakain, mga ano, kasi ayaw niyang ganyan, yung mga food. Kasi sabi nung nagchichismis, ako nga, ako nga asawa ko, dinadala ako kung saan-saan, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Sabi niya, kung ganyan sila, kung saan sila napunta, buhay nila yan. So, we are not onto it.
So, kasi nirespeto ko yung asawa ko, siyempre, ayokong mag, magpo-post na kung ano-ano kasi totoo naman ang sinabi ng asawa ko na buhay nila yon. Tapos, hindi tayo pwedeng uh, uh, umano sa kanilang level. So, kaya sabi niya, kung ano mang, ano mang mayroon tayo, atin-atin lang. At saka yung pamilya mo, nalalaman kung anong mayroon kami. O ngayon, hindi daw namin responsibilidad na ipaalam sa buong mundo o sa buong um, kung mga kaibigan, yung malalapit kong kaibigan, alam nila. Alam nila kung anong mayroon kami. Alam nila na kung saan kami nagsimula, ganun. Pero yung Ibalandra, sabi niya, nakikita niyo naman sa mga vlog niya, siya, siya lang, ganito, ganito. Kasi ang, asa ang asawa daw niya is dinadala niya sa kanyang vlog. Ang asawa ko naman is ayaw niya. Ayaw niya mabalandra. Minsan, minsan, ninakaw ko nga yung, mm, minsan ninakawan ko nga siya ng, ng, ano, ng, ng video. Kasi pag nag, nag ano kami, ganito lang kasimple langga. So ngayon mga langga, yun ang ano namin mga langga na, na hindi siya madamot langga. At saka, nung namatay yung tatay ko mga langga, wala siya naman yung akong makeup. Namatay yung tatay ko mga langga, walang ibang gumastos langga kundi siya. So, asan yung sinasabi nila na, na madamot? So, hindi madamot ang asawa ko langga kasi magkano yung magastos sa atin langga kung may namatayan tayo langga? So, grabe ang gasto niya. Tapos yung, yung kasal namin nung pumunta siya, ni piso langga, wala akong naiambag. Kasi sabi niya, huwag kang maglabas ng pera kasi ako ang dapat maglabas ng pera kasi ako ang ako ang lalaki. So, ganun siya langga. So, yung mga espekulasyon na madamot ang asawa, go ahead. Yeah, go ahead ay. Go ahead. Eh, ano ninyo yung kadamutan ng asawa ko kasi balang araw, balang araw eh. Or tayo inig ka ng kuan ba? Balang araw, malalaman ninyo ang totoo. Pero sa ngayon palang pangga, i-ano ko lang mga, i-flex ko lang yung asawa ko kasi Valentine's Day mga langga. Valentine's Day is, nag-effort naman yung asawa ko mga langga oh. Nag-effort siya, mm, effort siya. Hindi siya ano langga. So for now mga langga, yun lang muna ang sasabihin ko sa inyo mga langga na hindi totoo na madamot ang aking asawa. So yung pamilya ko is makapagsabi sila na hindi talaga madamot ang asawa ko. Pero sa mga nag nagmamarites-marites dyan, so wala na akong ano sa inyo magawa kasi kung yan ang paniniwala ninyo na madamot ang asawa ko, thank you very much, pero Kaya naka, nasabi ko dito kasi gusto ko naman depensahan yung asawa ko kahit naman uh, ayaw niya, pero didipinsahan ko siya kasi hindi naman totoo. Kung nakikita niyo naman, ay! Charot. Bitaw mga langga. So mga langga, kay humanon ko na ning akong pangarte langga ha, kay basig mo, mo, mo piyaos na niya tong akong lalabs. Mm, tanaw langga. So madamot langga. Yes. Bye for now mga langga.